Next episode, ipapakita natin ang ganda ng Bolinao Falls.
What's up mga kabiyahe, punta na tayo ng Bolinao Falls. At ang driver natin si Mang Joel. Yan. Mang Joel!
Oh, hindi. Sarap umuwi sa Malabon nito.
Init men. Nasa mainit na lugar na tayo.
Something that feels so good shouldn't feel so gone. Can we make it alright? Can we make it alright? Something that feels so good shouldn't feel so gone. Can we make it alright? When I wake up, I'm in a strange way. All my thoughts of you so disconnected. And when I think about all the things you said, I just hurt inside. I just hurt inside. Something that feels so good shouldn't feel so gone. Can we make it alright? Can we make it alright? Something that feels so good shouldn't feel so gone. Can we make it alright? When I wake up, I'm in a strange way. All my thoughts of you so disconnected. When I think about all the things you said, I just hurt inside. I just hurt inside. Something that feels so good shouldn't feel so gone. Can we make it alright? Can we make it alright? Something that feels so good shouldn't feel so gone. Can we make it alright? Can we make it alright? Can we make it alright?
Punta na tayong Bolinao Falls. Diretso, diretso.
Tapos tayo saan? Tapos ba?
Ano daw?
Ah.
May nabayaran na kayo environmental sir.
Wal. Ah.
Ay, natapo ko na sa baba eh.
Ha?
Sumunod Patay ka diha.
Kailangan yun, sir.
Andun na yung una.
Magkano yun? 20, 40 ulit?
Yes, sir. May
May nabayaran na kayo, sir?
Oo, dalawa kasi sa light, sa, oh, doon ko na inano eh.
sa lighthouse.
Kala ko wala na dito.
Yes, sir, meron.
Pero may nabayaran na kayo doon, sir. Asan yung resibo niyo, sir?
Wala, nandun na eh. Basta kasi naligo kami sa dagat.
Bakit hindi pinaliwanag sa inyo, sir, na magagamit niyo dito yun?
Sabi ba sa'yo?
Hindi na, diretso kala ko, diretso lang dito eh.
Kasi po, valid for 4 days yun, sir. Magagamit niyo na yan sa lahat ng
GG.
Tourist spot.
tourist spot dito sa Bolinao. Kagaya dito sa amin.
Magbabayad na ulit kami.
Ito, basa pa nga kami. Naligo kasi kami doon sa may dagat eh.
Pero dalawa lang po kayo.
Oo.
Next time, sir, pag gano'n na may babayaran kayo, itago niyo na lang po.
Oo.
Ah.
Para hindi po kayo madoble sa bayad.
Guide, may guide ba kayo, sir? May guide kayo?
Wala rin. Kasi nagano din kami.
Balak sana namin, pambanlaw sana
Bumaba, nag-park din kami dun, oh.
Ah, Perex?
dito.
Oo.
Dapat yung resibo kasi, sir.
Ano na kalukan?
Oo.
Sige, sir.
Diretso na lang.
Okay, boss, thank you.
Sige na, sir. Sige na po.
Thank you, boss. O yan guys, bali yung binili nyo ano, yung ticket ng pang environmental fee, tabi nyo sa mga tourist spot dito dahil required sa kanila yun. Kailangan lagi nyo dala pag pupunta kayo sa mga tourist spot dito sa Bolinao.
Yan,
Ayan guys, oh, to Bolinao Falls.
nadaanan nyo na rin to nung unang punta nyo.
Hindi ko, iba to, shortcut to eh.
Iba pa rin talaga.
Galing to sa beach eh. Kami, hindi mo kami gumaling sa beach eh. Yeah, Bolinao Falls. Welcome to Bolinao Falls. Dito, dito.
Wala, baka may
Dito, dito.
hirap pa naman sa'yo.
Ayun oh.
Ang bigat eh.
Dahan-dahan lang, preno ka.
Ano?
Ayan. Welcome to Bolinao Falls. Dito kami dati, diyan kami dumaan.
Yan.
Oo, diyan yung pinaka road. Dito tayo sumurtcut eh.
Mamaya dyan tayo lalabas.
Oo, mamaya diyan tayo lalabas. Dito, dito.
Ayan.
Okay guys, nandito na tayo sa Falls. Falls 1 ng Bolinao. Mainit nga lang, men. Motorcycle, 10 pesos. Yung entrance guys, 30 pesos. Sa Bolinao Falls. So tara na, baba na tayo, Mang Joel.
Dito na siya, no? Ba tayo dito?
Dito na tayo sa Falls 1. Lalim, Will, oh.
Iba nakakulay pagka maraming tao.
Dati umakyat ako dun, oh. Ito na guys yung Falls 1.
Babasa lang.
Okay, bali hanap lang kami ng spot para mapagpalipad ng drone. Tara, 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 Mang Joey, hanap tayo spot.
Ano sa gitna? Dito kami palipad, oh.
Awit, lulubog talaga.
Ha?
Ito nga eh. Ah, ganun eh.
Saan ba tayo? Eh, saan ba daanan? Dito lang?
Hindi ko alam kung saan daanan.
Doon babasa pa rin talaga tayo.
Kung may daanan doon sa kabila. Oo. May daanan ba dito, boss?
Babasa.
Papunta dyan?
Doon.
Ah, tatawid talaga.
Babasa nga tayo.
Tatawid talaga tayo, awit.
Parang
Di, dito lang tayo. Tara. Hanap tayo pwesto.
Picture muna kami. Para naman kami sasagutin dito talaga.
Tara lang tayo, guys. Pwesto tayo dito.
Okay mga kabiyahe, ay akit na tayo at punta tayo sa ibang falls. Sama natin si Mang Joel.
Next bot.
Tara na Mang Joel. Bye bye Falls 1, Bolinao, Pangasinan. Okay mga kabiyahe, tapos na tayo sa Bolinao Falls 1. Bali, diretso namin sa Bolinao Falls 3. Kasi ang daming tao. Baka maubusan kami ng pwesto doon. Doon naman talaga yung destination namin eh. Kaya pupunta na tayo doon. Pag Holy Week talaga, napakaraming tao.
Saan daw daan?
Dito, pag ganun daw.
Dito?
Palabas.
Susundan natin tong ano? Kotse?
Oh, sundan na lang natin yung mga yan. Off-road yung daan natin dito mga kabiyahe sa Falls 2, sa Falls 3. Dapat inaayos na nila to eh, no? Marami na pumupunta eh.
Oo nga. Sa Falls 3, kakaliwa.
Ah, kaliwa ka na dyan. Ang daming tao sa Falls 2. Ito yung Falls 2. Punta tayo sa number 3. Ito na yata, Falls 3. Ayan, Falls 3.
Ito na, this way.
Bolinao Falls 3. Okay, dito tayo guys. Init. Entrance. Ano entrance na eh? Ha?
30 po per isang tao. Dalawa lang po kayo, sir.
Ah. Ito na. Dito na tayo magpapahinga mga kabiyahe. Ah, init, grabe. Dami namin dinaanan. Dati lupa lang to eh. Ngayon ano, semento na.
Ito may improvement dito.
Ang ganda ng improvement. Laki ng lalaki ng ano no.
Pagitan.
Lalaki ng pagitan eh.
Saan tayo dadaan? Ito. Ito tayo daan guys. Kita na namin yung falls. Ito yung bagong ginawa nila na daanan. Dito na tayo sa Falls 3. Legit. Legit ang Falls 3 oh. Ayun oh. May napahagdan-hagdan pa dito. Ang ganda oh. Solid. Ayun oh. Ganda oh. Uy. Ayun oh. Ganda diba? Angas ng bata oh. Padulas pa oh. Uy. <laughs> Ganda dito guys. Na-enjoy mo yung ganda ng ano, ng kalikasan. Eh no, nature na nature yung daan no. Oh. Ang ganda, tas may tubig pa dito oh. <laughs> Panalo, Falls Bolinao 3. Nature na nature men no. Ganda dito. Meron pa dun oh, ayun oh. Sulit pagpunta mo dito. Dati walang ganyan no. Next 10 ata nila eh. Malinaw yung tubig ah. Di siya katulad ng ibang falls na malabo, yung medyo brown. Pero ito, malinaw siya. Sarap pag may marami kayong kasama dito no. Ayun, mga nagbabanding no. Sulit na sulit. Ang Falls 3. Mula si Kuya. Okay. <laughs>
Ang Bolinao Falls 3 ay isa sa mga gandang tanawin sa Bolinao, Pangasinan. Nakilala sa kanyang malinis na tubig at kagandahang natural. Ang pagpunta sa mga falls ay maaaring makapagbigay ng refreshing na pakiramdam. Ang tunog ng tubig na umaagos, ang sariwang hangin na dulot ng pag-ikot nito, at ang kagandahan ng kalikasan ay maaaring makapagbawas ng stress at makapagbigay ng positibong enerhiya. Kaya naman napakasulit pumunta sa mga falls. Nakakapawi ng pagod at nagbibigay kapayapaan ang pagtambay sa mga lugar na tulad nito.